Hello guys! Ayan. Guys, dumating na ang ating unboxing na ating pinanalunan sa dance contest. <laughs> Kay Miss Jane Jane Vlog, please like and subscribe. Ayan po, ang aming founder na Jane Jane Kulit. Ayan po, dumating na po ang parcel na hinulog niya po para sa akin. Ayan, thank you. Miss Jane Jane Vlog, nandito na po ang inyong pinadalang <laughs> sobra na akong, di man pala ako excited eh. Nalimulimutan ko na eh. <laughs> Eto, yung ano, yung parcel po. Sounds card. Ayan. At bubuksan na po natin sila. <laughs> Eto guys. Ito muna. Kaya ito. Okay. Oh my goodness! Ayan. Alam ko kaya gamitin to. Ayun. <laughs> At meron pa pong isa. Next line. Meron silang ganito. Ayan. Headphone. Headphone. Dalawa. Ayan. Para hindi kayo kalat-kalat. At meron pa pong next. Hindi man ako excited, oh. <laughs> Oh my, my, Sharana. LED party lights. Ayan, ayan. Oh. Oh, meron pa siyang remote, kasamang remote. At eto na ito. Sayawan na, tugtugan na. Ayan. <laughs> Meron siyang kasamang remote, guys. At ito naman ang pinaka-last.
Ayan. Di man ako excited. Bakit? Ang tagal naman mabuksan. <laughs> Thank you, Team JJ Kulit. Ang aming founder na si Jane Jane Vlog. At ang mga kasamahan namin ay si yung dalawang Alex. Ayan, mega love shout out. And of course, ang mga ladies ng mga JJ Kulit na yan. Na si Dindin Mix Vlog, Ma'am Chel, Maribel, Jay, Sisi, Inday Bangis, wait lang, baka meron akong di sila Lisa, ayan, Lisa, Annalisa, ayan. Sino pa kaya hindi ko nasabi dito? Huwag kayong magagalit sa akin kung, kasi, paano kaya? <laughs> Sobrang excited ko dito. Nakakalimutan ko na yung mga kasamahan natin. Paano ba binubuksan to? Wala sa bundok. Eto na guys. Chararan, chararan, chararan. <laughs> Tinatawanan ako ng asawa ko. <laughs> Oh my, Sharona, what is this? Ayan. At ang aming idol na si Nes Noy and Kabosing. Ayan! Akala nyo makalimutan ko kayo. Meron siyang kasamang Ganiray. At ganite. Ayan, dito, hindi ko alam kung paano gagamitin ito. Siya, yung asawa kong gagawa nito. At meron pa siyang mic. Ayan. <clears throat> Sarap palang magbukas ng mga parcel-parcel na ganito. Kakanta ako dito. Oh, JJ Kulit, JJ Kulit. <laughs> JJ Vlog. At marami siyang mga wire na ito ay hindi ko alam paano gagamitin ito. At meron siyang kasama pa rin headphone. Gerald. At saan naman ito? Ah, meron na naman siyang mic ito. Dito ilalagay dito. Diba? Kayo ang aking minamahal. Ayan, magkakanta na ako.
At meron na naman siyang kasamang bite, ano ite. At eto na ang pinakalas. Eto na ang pinakalas niya. Ayan, guys. Titin, titin, titin. May tumatawa, may di ko alam kasi naririnig ko lang sa inyo ito. Nakikita ko lang sa mga video niyo. Tinin, tinin. <laughs> Ayan. Ayan po. Founder JJ Kulit, thank you very much sa pinadala niyo pong ito na pinanalunan ko sa dance contest. <laughs> Sobrang happy lang po ako. Kaya ayan. Ayan, <laughs> ayan. Ayan si JJ Kulit. <laughs> Pinapanood ko siya kasalukuyan. Ang dami niya mga lumalabas talagang iba ka. So anyway, sobra-sobrang na-appreciate ko po ito. At sa mga ka-team kong JJ Kulit na yarn, talagang Merry Merry Christmas and a Happy New Year na, siyempre. At ito na po ang aking Christmas na nakuha. Di ko makakalimutan ito. Sobra-sobrang happy po ako. Ayan po. At ito na lahat, guys. Love durot mingkay camera tabaki pula reni. Kanya na may itang camera to. <laughs> At ayan, guys. Ayan sila. Aayusin pa ng asawa ko <laughs> yan dahil di naman ako marunong mag-ayos nito. No? Oh guys, <laughs> nawawala na sa isip ko yung mga sasabihin ko. So hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo. Sobrang sobrang na-appreciate ko po sa inyong lahat, mga ka-team ko at aming founder na si Jane Jane Vlog. And salamat kay Nesnoy Kabusing. Thank you, thank you po. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless. Bye. See you my next video. Bye. <laughs>